Kayo na pumunta dito sa Kartilya ng Maynila, malapit sa City Hall, at magkape na kayo sa
Mhm. Mhm.
Sa Manila, you have to find it.
Kapitolyo. At malapit sa school din.
Talagang ang ganda.
Yes, sa U D M, yes. Oo.
Malinis, ang laki ng pinagbago. And of course, you must try the Sagada Coffee. Ang sobrang ganda.
So ano masasabi mo dati? Nung time, time, time na long, long, long ago.
Walang ano ha.
No, ito, ito po yung beauty ni ma'am.
Yeah.
Oo, totoo.
<laughs> Nakakahiya.
Mask is a must.
May lahi ka ba ano? May lahi ka bang Spanish?
Hindi, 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 hindi naman siguro.
Aban.
Pero masarap.
Hugot.
Sabi ko, bakit ang jowa mo? Wala, iniwan ako. Ay, hindi ka pinaglaban. Tigilan mo na yun. <laughs>
Nakakalabas.
Yes.
Kagaya ng ganyan ginagawa mo.
Oo.
Nakikita nila kahit hindi, hindi sila nagpupunta dito.
Mm.
May idea sila kung ano nangyari dito sa, ano, sa Kartilya, ano.
No, may meron ng bago. Oo.
At alam nila na mayroong Kapitolyo dito.
Yes, oo.
Diba? Tsaka maganda na pwede nang tumambay.
Yan sa paligid.
Eh, lalo na pag magpapasko siguro, may ilaw to ng bongga.
Oo, di ba?
Tsaka lalo na sa gabi maganda to.
Oo, yun nga.
Kasi yung mga kapis lang.
Mm, tsaka marami kasing bollard lights sa ano, Capiz lights.
Pandacan po. Batang Pandacan.
Oo, mayaman.
<laughs>
Mga malahi to. Magkaibigan.
Friend po.
Hi, friend.
Hi.
Oo, sana all. Single or double?
Double.
Oo. <laughs> Ano po province nyo?
Ako, ah, Palawan.
Ah, meron ka mabisaya?
Hindi. Hindi sa hindi naman, ano, hindi.
Ah, Ilonggo. Ilonggo, Tagalog.
Tagalog kasi ang Palawan.
Ah, kasi mix-mix naman mga tao kasi doon, oo.
Ah, oo, oo.
Si Ma'am purely talaga Manileña.
Yes po.
Ayun. So, ano masasabi pa sa coffee? Sa Sagada Coffee and then sa Kapitolyo.
Ay, masarap. Masarap ang coffee. Super.
So, how about the price?
Kahit affordable naman siya.
Affordable siya. So,
Actually, hindi ako nagba-black coffee pero masarap.
first time. Ah, mabango, no? Pansin, mabango siya.
Mabango siya. Sagada coffee, no?
Mm.
Sagada.
This is Kapitolyo, ito Sagada Coffee. Actually, kahapon, nandito sa akin, ma'am, free kahapon.
Ah.
Two days ang free ng coffee dito.
Mm.
Unlimited po yun.